Ilalim dito. Na. Para madali natin i-tape. Kasi babalutin uli ng bago yan ng admin. Kasi bawal sa amin magbukas eh. Di katulad dati na pwedeng susulat ka after 3 days, nakaranas ka na ba ng Kuya Bong?
Step by step.
Di ba?
Yung 3 days na sa Facebook na babalik yung pera mo, babayaran mo muna siya.
Ilabas da lahat.
Hindi, katirin mo na lahat para mabilis natin ano kuya.
Ah, gano'n.
Oh, hindi madadali yan, may karton pa yan eh.
Sige,
Tsura pa lang eh, dapat kung legit na drone yan eh. Mamahalin drone yung inaano mo kuya.
Dapat magandang karton yan.
Oo, magaling karton kaagad yan. Antimano, yung kartonan, yung may mukha na ng drone.
Oo.
Baka may karton pa dito sa ilalim. Kayo talaga, pinangunahan nyo eh.
Ayun, sana. Oh, sige, sige, malay mo.
Sabi ko nga sa'yo eh.
Ang admin na naman, yan, yan. Huwag mo na sabihin sa seller na binuksan natin, bawal kasi yun.
Ulo! Ulo! Ulo!
Oh, sabi ko sa'yo eh, walang karton eh. Ganyan lang oh.
Ano nga, panlinis siya.
Oo.
Ulo!
Panlinis siya CR lagi. <laughs>
Ala, wala nga. Scam nga da. Linis nga sa CR.
Panlinis siya CR lagi yan.
Sabi ko sa'yo eh.
Wala pang linis ng kaldero, Joy, ganon.
<laughs> Oh, scam nga.
Luloko.
Mabuti, binuksan.
Oo, sa iba bawal talaga. Huwag mo na nga i-reply si seller ngayon. Papalabasin natin, hindi nabuksan.
Huwag mo na bayaran.
Hindi mo lang ano, hindi mo lang ni-receive.
Tinanggap. Oh, receive, ganon.
Oo. Sabihin ko, wala pa daw pera eh.
Oh, yun.
Pero pag tinat ka, boss, ba't hindi mo inano yung...
Hindi ko na lang pansinin.
Oh, huwag mo pansinin.
Oo, wag mo na lang pansinin.
Balik yan.
Mas ano yun eh, mas delikado yun kasi sabi, boss, bawal magbukas sa JNT ah. Kaya ang lakas nila mag ano eh.
Mm-mm.
Kasi pag binuksan mo na yan, babayaran mo na yan.
Ganyan na lang sabihin mo doon, balutin na
Ang
Kaya,
lang ulit.
galing ng drone.
hindi, tama, babalutin naman ng bago yan ng drone.
Sabi ko sa'yo eh, scam eh.
Kami ah, kuya, huwag kang ano doon.
Scam.
Buti, kilala mo ako, yung iba.
Mabuti siya.
50 lang.
Hindi. <laughs> Ako, wala nga akong kita dito.
Na-scam.
<laughs> Alas mo eh. Babalutin naman ng bago to.
Mabuti nga ikaw, unang dala.
Oo, kung iba to, wala, hindi talaga.
Ay, hindi yan papayag buksan.
Kasi alam nila, bukas to, wala na, hindi naman to pwede sabihin.
Oo.